Masarap pakinggan yung mga ibon, parang napaka yung peace giving. Parang ang pakiramdam mo ay nasa Pilipinas ka kasi maraming ibon <laughs> naririnig mo. Pag winter kasi wala yan sila eh. Hindi mo yan maririnig. Siguro magtatago din yung mga yan. Malapit na lang ito sa bahay namin. Pag weekend dito kami naglalakad. Nilalakad namin yung aso dito. Tsaka dito ako. Ayan na, ginagawa yung castle doon. Ewan ko kung makikita niyo. Ang ganda ng mga puno. Ang ganda, di ba? Ang lalaki. Ang lalaki ng mga puno. Tingnan ko lang kung open yung ano, open pala. Yung mga tao sa labas. Yung castle. Kasi may cafe dyan. Cafe restaurant. Pwede kang umorder ng pagkain. Although nagugutom naman ako, pero hindi muna ako kakain. Pag-uwi ko na ng bahay, maaga kasi ako ngayon, nagha-half day ako. Kailangan ko mag half day kasi kailangan namin mag-appear sa korte para sa extension doon sa eligibility for adoption. Kasi na-expire na. Bagal kasi sa Pilipinas, ang tagal natapos kasi yung proseso. Ang ganda ng mga roses nila. Tingnan niyo. Ang ganda. Tsaka yan yung castle, nire-renovate pa. Kaya, hindi pa makita yung ganda niya. <laughs> Laki ng park na to. Dito, pag minsan, pag weekend, may mga tournament dito ng tinatawag nila na korfball. Ewan ko, wala sa atin yung ganong laro. Kaya hindi ko maintindihan kung anong laro yun. Tsaka ang daming ibon. <laughs> Mga itim na ibon. Minsan may mga activity sila dito. Naglalagay sila dito ng mga tent. Dito lang ako uupo sa may lilim. Masyado mainit. Parang basa yung ground. Basa yung ground ah.
Tsaka summer na dito guys, kaya masyado na ring mainit. Ngayon is 31 degrees, kaya ang init maglakad sa labas. Kaya maganda dito sa ilalim ng park kasi puno yan ng yung mga kahoy. Puro kahoy yan ang gaganda. Tingnan nyo. Ayan. Lalaki ng mga puno. Kaya maganda maglakad-lakad dito. <laughs> Kahit sa kainit-init eh, nagja-jogging. Lalakad lang talaga ako. Ganda ng roses. Init. Alam mo, kahit mainit dito guys, kahit naglalakad ako, hindi ako pinapawisan. Medyo malamig din kasi yung hangin. Hindi ko na alam kung nasaan ako. Malaki kasi itong park eh. <laughs> Buti na lang di ako nagmamadali. <laughs> May mga nagpi-fishing dito. Nandun sa kabila. Nandun. Diyos ko. Ang layo na pala ng lalakad ko. Hindi ko na alam paano bumalik dun. <laughs> Pabalik din ako dun. Dito na lang ako dadaan. Layo na ng nalakad ko pala. Kala ko malapit pa ako eh. Libre na pala pumasok dito. Dati may bayad to pag pumasok ka dito eh. Ang ganda guys oh. Ang ganda ng landscape nila. Sa loob ito ng park.
Yun. Ang ganda. Anong klaseng roses yan? Yan yung pangalan. Ilan yung pangalan? Jackie's favorite, Rosa. Ito parang mga ano ng, ang ganda niya, oh. Para siyang tail ng pusa. Ang bango. Ang bango. Ang ganda nila. Dito ako. Kita nyo yan, guys. Ang ganda.
Ayan.
Zijn eentjes.
Die zijn het
Die waren zo
En ik heb dat video naar dat.